You are my sunshine. Tayo tayo dito mga paps. Tuyot tayo. Tuyot na tuyot. Habang nagmamantika. Ano ba yun? Di tuyot yung lalamunan, nagmamantika yung mga balat. So, grabe. Pwede nga totoong mangyaring makakapagprito ka dito sa kalsada ng pork chop. Pork chop na yun ha. Kasi pag itlog, abay, mas madali ang itlog. Grabe. Na-imagine ko yung dalawang dipa na lalim ng dagat. We want to stay for a while. Yes. Under the sea. Paps, kung mahina ang katawan mo sa ganitong klima, ganitong temperatura, ba, ibabagsak ang iyong katawan. Grabe. Pero wag lang kalilimutan yung tubig, ano? Pa may tubig, eh, kaya mong itawid dyan. Sus Maria. Pahinga muna ako mga paps. Alas 12. Alright. Mag-aalauna. Oh, medyo ano muna tayo. As well as our battery is 20%. Ibig sabihin, alanganin na. Ay, mga paps, yung singaw ng mata mo mainit din. Grabe. Oh. Dito ako nadali, oh. Mula dun sa galing sa tunnel, lumiko ako ng kanan, no. Hindi ko napansin. No swerving. Dali. Mahal niyan. Mahal niyan. Mahal yan. Buti pa itong mga naka-auto na to. Sarap lang ng buhay nila. Sitting relax habang ginaw na ginaw sa loob. Pag may pumasok ba, edi hatid natin.